Ito yung sensitive part ng ink cartridge. Hi guys! Today, ituturo ko sa inyo kung paano mag-refill ng H P six eighty-two ink cartridge gamit itong ink in Tagalog version. Step one. Ihanda ang mga gagamitin. Kailangan natin ng H P six eighty-two empty cartridge, black or colored, syringe na may karayom, pang-refill, tissue o basahan. Step two. Hanapin ang refill hole. Sa ibabaw ng H P six eighty-two cartridge, makikita nyo yung sticker label, dahan-dahan yung butasan o iangat ng kaunti para makita yung maliliit na butas. Para sa black cartridge, iisa lang ang butas. Para naman sa colored cartridge, may tatlong butas, cyan, yellow, at magenta. Ingatan nyo lang para tama yung kulay na malalagay. Step three. I-refill ang ink. Gumamit ng syringe, maglagay ng three to five milliliters ink para sa black at two to three milliliters fair color naman sa colored cartridge. Dahan-dahan lang ang pagturok para hindi mag-overflow. And also guys, ito pala yung ink na ginagamit ko sa aking printer. Itong H P G T fifty-two and G T fifty-three. At kung nakasanayan mo na ang gumamit ng Universal Dye Ink, I will recommend the L N C Dye Ink. Kasi ang Universal Dye Ink ay compatible sa H P, Epson, Brother at Canon printer. Take note lang po, may iilan na printer model na may sinusunod na ink refill compatibility. Step four. Punasan at isil. Kapag may lumalabas na ink, punasan gamitan ng tissue. Take note guys, ito yung sensitive part ng ink cartridge na hindi pwedeng hawak-hawakan dahil pwedeng ikasira ng ink cartridge nyo. Lalo na itong print head, yan, yung nilalabasan ng ink. Tap-tap nyo lang yan hanggang sa makita mo yung tatlong color at saka malinis na. Balik nyo yung sticker para ma-, maselyuhan yung butas. Step five, ibalik sa printer yung cartridge, then mag-run ng print head cleaning sa H P Smart App o mag-test print ng document para siguradong maayos ang daloy ng ink. And that's it! Naka-refill na kayo ng H P six eighty-two gamit ang L N C Ink.